1, 2, 3, 4, 450, 490, 500, 550. Mga amazing, naka 550 ako. Hello guys, gandang umaga sa inyong lahat.
Okay.
Amazing Arob guys.
What's up, what's up?
What's up?
So, supportahan po natin ang TV, YouTube channel ni Master
Amazing Arob.
Amazing Arob. So guys, yung mga tutor po niya talagang dito po ako bilib. Ito talaga po ang taong master sa vendor. Yan.
Alexander Romero Bactol ang aking Facebook, and sana huwag kayong makalimot mag-follow and share.
Wow. Yan. Oo.
Huwag niyo na rin kalimutan na mag-comment.
Yes.
At sa aking Amazing Arob TV YouTube, huwag niyo kalimutan mag-share and like. And syempre yung notification bell.
Oh, yes, yes. Tama yan, tama yan.
Huwag niyo pong kalimutan na i-hit para maka-update po kayo sa mga iba pang videos na darating ko.
Wow, yan. At nang matuto.
And syempre guys,
Yeah, at nang matuto.
oh guys, ay hindi ako makapag-vlog ngayon ng tutorial dahil sa ngayon nagda-drive muna ako kasama yung aking mga kasamahan driver.
Yes, yes, mga katoda.
So sa barko naman ay dito muna tayo. Kumbaga sa salvikain nila ay mekos-mekos lang muna tayo dito.
Yan. Good, very good, very good.
Guys, abangan nyo yung iba pang darating na video. Thank you.
At yun guys, nagkapasahero ako ngayon sa aming pilahan. So, around Lucena rin ang aming biyahe, kaya nung may sumakay sa akin dalawa, so 20 pesos ang per head. So may 40 pesos na ako sa biyahe namin ito. Guys, itong binabaybay ko ay around Lucena. So medyo may kalayuan ng konti, mga ilang kilometers. Pero okay lang naman dahil kahit medyo malayo ay mahirap hanapin ng 40 pesos, syempre, sa panahon ngayon. Ngayon ay di sa madaling salita mga ka-amazing, ang ating biyaheng ito ay makikita natin iba't ibang kapaligiran na makikita natin dito sa around Lucena. Kaya makikita nyo, subdivision itong pinasok ko mga ka-amazing, hindi ito nagpatid ng aking pasahero. So doon sa kantong ito, doon bababa ang pasahero ko, kaya may 40 pesos na ako niyan. Pagkatapos niyan bumaba, kaya yan mga ka-amazing. Ito yan. Siyempre, tulad ng dati, sa pila namin, babalik ako. Pero sa takbo namin ito, ito binabaybay ko naman itong subdivision na to.
Nagbabaka sakali rin ako na may makita na pasahero na sasakay. So malaking advantage yun na makakuha ka ng pasahero, ay yun ay tsambahan din. Kasi kalimitan dito may mga kanya-kanya ng toda, may kanya-kanya ng pila. So doon na lang sila sumasakay. Pero minsan naman yung mga nagmamadali, walang toda, mga walang tricycle, pwede naming isakay kung sakaling kailanganin kami ng mga kliyente namin pasahero. Ngayon, andito naman ako sa pila namin mga ka-amazing. Pila uli ako. Pangsiyam ako mga ka-amazing sa aalis. So mabilis naman ang biyahe nito kasi dito kasi malimit sumakay ang aming mga pasahero galing sa mga jeep. So yung mga pababa sa jeep, siya naman sasakay. Siyempre, hindi naman mawawala dito ang banding namin mga magkakasama habang kami nakapila para makaiwas stress at tanggal inip, siyempre.
Ayan. Shout out! Amazing Araw! Pakipollow at saka paki-subscribe. <laughs> Ito po yung mga buhay tricycle driver. Shout out!
Yun, pahinga ulit tayo dito mga ka-amazing. Dito na uli ako. Standby naman, sunod ako. Yun, ang mga kalimitan. Half day lang mga ka-amazing. Ang biyahe kasi dito is pang-umaga lang hanggang 1. Mula 7, nag-umpisa ako. So, tapos ako ng tatapos ako 1 o'clock. Kasi ang biyahe dito ay half day, half day lang ang mga tricycle drivers. Ang kasunod naman namin may panghapon kasi yellow ang tricycle ko, green naman ang sa hapon. Alternate mga ka-amazing. Guys, napakainit kaya kailangan natin ng tubig sa pagbiyahe. Waiting ako dito sa terminal namin. Grabe init.
May pasahero na uli ako mga ka-amazing. Ito, biyahe na naman tayo. So, ihatid na naman natin ito kung sa kanilang destinasyon, kung saan sila bababa. Around Lucena lang ito mga ka-amazing. Wala ho tayong makuha malalayong lugar. Kaya dito naman sa Lucena, ay ang bababa nila is market, public market. Dito yan sa amin sa bayan ng Lucena. So, ang sakay ko ay 4. So, 20 pesos ang isa. Naka 80 pesos ako. So, ito naman tayo ngayon. Nasunod tayo sa rules ng traffic enforcer para hindi tayo makasagabal sa traffic. Kailangan natin yan. Sumunod tayo sa rules para Iwas disgrasya at syempre hindi tayo maabala kung sakaling mangyari iba. Kaya kailangan ay protocol natin ay sumunod sa batas ng ating pinairal na gobyerno. So bilang isang driver, natural lang na sumunod ka sa pinapatakaran nila. Kaya ito mga ka-amazing, pabalik na ulit tayo. Pero malay mo naman sa biyahe ko ito, makakuha uli ako ng pasahero, di jackpot, sabi nga nila. Tama ka sa pasada. Pero mga ka-amazing, medyo may kaalatan din. Wala tayong nakuha pasahero, so balik ulit tayo sa pila. Kaya bye-bye na ulit natin ito, pabalik para makarami. Pero mga ka-amazing, mula kayo ng umaga naman hanggang patanghali, ay nakarami na rin ako ng pasahero. Kaya maya kukwentahin ko ito para malaman ko kung nakamagkano ko. Kasi isa na rin yun sa ano, napakalaking bagay na mga ka-amazing dahil meron akong panggastos, meron na akong pang pagkain, pambili ng pagkain sa pamilya ko.
Tricycle!
And syempre, ito, andito tayo ngayon sa pipila. Oh, solo ko, wala yung mga kasamahan ko, kaya solo flight ako dito. Kaya mga ka-amazing, itong aking kinikitang ito ay for family use only. So kung may ano naman, kung mayroong naman babayaran sa school, sa ano, ay talagang kulang, pero kailangan pag-ipunan din. Kaya ang ating mga ano, katulad ng mga ilaw, tubig, kung may renta, buti na lang at maski pa paano nakapagpatayo ako ng sariling bahay. Maliit man, ay kontento na rin ako dahil hindi ako umuupa. Napakahirap amazing ng umuupa eh. Kaya bilang isang tricycle driver, syempre, talagang ang kinikita ay hindi sapat. Pero masaya pa rin dahil miski papaano ay ang kinikita natin ay sa marangal na pamaraan para kumita na maayos at may kain sa pamilya. Mga ka-amazing, dito sa amin sa Lucena is malapit na ang piyesta. Ang piyesta dito sa amin ay May 30. So, ginawa ko itong video ito ay May 22. So, 8 days na lang mga ka-amazing, piyesta na dito sa amin lugar namin. Kaya minsan nakakaranas ka rin ng konting traffic mga ka-amazing, gawa ng siyempre piyesta, karamihan ng tao, karamihan ng mga mamimili. So, may mga tiyangge-tiyangge, kaya nakakaranas kami ng traffic.
At ito, saktong-sakto, walang pila ngayon sa pinipilahan ko. So, solo flight ako dito ngayon. Maaga pa ako makakuha ng pasahero. Kaya magandang kita ko ngayon mga ka-amazing. Dahil yung iba kong mga kasamahan nasa biyahe pa. So, ako ngayon ang parang ang pinakang kaunahan dito sa pila. So, maghihintay ako ng pasahero. Baka maka-jackpot ulit. Biyahe na ulit ako, nakakuha ko ng pasahero. Medyo may layo ng konti. Ang biniyahe ko, may add ng 10 pesos sa akin si ma'am. Binigay niya kasi 20 pesos yung regular na pamasahe. So lumayo kami ng konti, kaya nag-additional siya ng 10 pesos. Hindi naman ako ang naningil sa kanya, siya ang nag-offer. So maraming thank you ma'am sa additional 10 pesos. Laking bagay po yan. God bless sa inyo. Balik na ulit ako mga ka-amazing dito sa aming pila. At yun, pagbalik ko, marami na ulit mga kasamahan ko nagdatingan. So bibilang uli ng ilang tricycle bago ako makaalis. Kaya waiting muna ako dito mga ka-amazing. Ganito lang mga ka-amazing ang buhay ng tricycle driver. Paikot-ikot, babalik doon, babalik diyan, pipick up doon, pipick up diyan. Kung wala ka namang mapick up, yun ang sinasabing sala ka sa biyahe mga ka-amazing.
Ito na mga ka-amazing. Bibilang na tayo ng kinita. 1, 2, 3, 4, 450, 490, 500, 550. Mga ka-amazing, naka 550 ako. Hanggang kalahating araw. So mga ka-amazing, ganun po ang biyahe ng tricycle dito sa lugar namin sa Lucena. Hindi man kalakihan, pero alam ko po sapat na rin ito para sa pamilya. And hindi lang natin matutustusan yung mga bayarin sa ilaw, sa tubig. Para sa akin na may pagkain na. Yung iba naman talagang kumikita ng malaki basta biyahe nila ay pag nakakakuha ng malalayo. Katulad ko, gusto ko makakuha ng malayo, kita ko ng sila. Kasi malalayo. Kasi sa malalayo, katulad ng Lucena, Lucban, may nagbabayad sa amin 300, Mula Lucena hanggang Mauban, may 500. May minsan nirerentahan kami sa malalayong lugar. Yun, doon kami kumikita na malaki. Pero dito sa aming pamamasada, dito per person, sa biyahe ay 20 pesos. So bago mo makita ang 500, kailangan talaga masipag ka. Kasi kalimitan, lalo na ganito mainit, minsan may konting pahinga. Kaya sayang kasi ang oras. Oras kasi dito, kasi half day, half day lang ang biyahe dito. Kaya kung halimbawa ay mamasada ka ng ano, kailangan oras ay kailangan magkaroon ka ng pasahero mo kasi ang mahal ng oras. Kasi pag sumakto ka sa alauna, huhulihin ka na pag lumampas ka. Kaya kailangan mula 7 hanggang 12 or bago mag 1, kailangan makakuha ng pasahero na ikaw ay kikita na. Ibig sabihin, continuous yung pasahero mo, may babasakay, hindi ka kikita. Pero kung mamalasin ka, sabi nga nila, tama-tama ang pasada. Kahit kung hindi ka tumama, panggasolina lang. Kasi dito sa kinita kong 550, may gasolina ako doon, gagasolina ako 100, so may 450 ako. Umaga, tanghali, hapon, may kikitain ng pamilya ko. May kakainin ng pamilya ko. Yun, at least may kinita na tayo kaysa sa yan ang buhay ng tricycle driver. Kaya abangan nyo mga ka-amazing iba pang mga videos tungkol dito sa pagdadrive, marami pa. Dito lang muna tayo sa content kong ito sa buhay driver na paano kumita ng pamamasada sa halagang 20 pesos ang pasahero. Yun mga amazing, salamat!